Ang gaganda ng mga eksena gabi-gabi. Huwag niyong papalampasin yan. Siyempre, pinag-aaralan ko yan. Nag-iensayo rin ako sa bahay para ready lang ako. Kung sakaling hugutin ako sa action at barilan, naka-ready ako dahil pinagpa-practice ako sa bahay. Unang fight ko sa kanila, nung practice ko, eh, siyempre kinakalawang pa. Okay na, nakukuha ko na ulit. At tapos, practice na ako ng practice sa bahay. Kung ano yung mga tinuro nila sa akin, kaya ready lang ako. Siyempre, nasa Batang Quiapo ako eh. Kailangan ready ka lagi. Laking action star tayo. Kailangan natin mag-practice pa na mag-practice para sa Batang Quiapo. Taping ngayon, binugbog kami ni Rocky Boy sa bar. Grabe, bugbog sarado. Hindi ako nakaporma. Pinalo ako sa ulo ni Miguelito. So ngayon, bagsak ako. Bugbugan sila ni Rocky Boy. Tapos dumating si Jason, yung bodyguard, binugbog si Rocky Boy. Wala akong malay, hindi ko siya nadepensahan. Ayun, nagagalit si Brandon Mondragon. Gaganti kami, sabi niya.
Yan tayo mga baril. Susugurin natin ang mga Guerrero. Hindi pwedeng walang gahin ng kahit sino man ako. Sige na!
Mga kabatang Quiapo, dapat abangan nyo kung ano ang mga pasabog gabi-gabi. Sobrang pinaghihirapan namin to, lalo na si Direk Coco. I love you, Direk. Ang gaganda ng mga eksena gabi-gabi. Huwag niyong papalampasin yan. Pinaghirapan talaga ng C C M Films Production para sa inyo. Pelikula, naging T V. Yan, si Direk Coco Martin.